Magandang araw! Welcome to Revv Bahay Vlogs! Ayan, good morning for today's video po. Tayo ay magluluto ng simpleng sinigang na or sinampalukan. Pero dahil wala akong santol, ito yung ginamit ko. Santol, santulan or Minerva. Binalatan ko. Ayan, binalatan ko lang siya. Ayan po yung ingredients niya, guys. Oh. Lalagay ko na yung santol-santulan. Nasunog na eh. Sunog na ang ating... Oh. Yung kinakain ko nung live, ayan, binalatan ko, nilagay ko sa ano, sa yun, nilagyan ko na asin ganyan, takpan muna natin para yan ay kumatas. Yan lang yung rekado ng manok ko kasi nga mahal ang ano, bilihin. Pwede na yan. Ayan, habang nagluluto ako, ayun pa, walang ilaw guys, tingnan nyo, oh, ang dilim. Biglang namatay ang ilaw, oh, di ba? Sa labas na liwanag. Ewan ko ba't biglang wala ng kuryente. Ayan na yung ano ko. Lalagyan ko na ng sabaw. Masarap to ngayong may bagyo. O, diba? Para siyang sinigang. Dagdagan ko konti. O. Kala mo, ang dami naming higop ng sabaw eh, no? Aapat lang naman kami. Pero masarap kasi to. Lalo na may mga sipon ubo ngayon. O, bumalik yung kuryente namin. Mga 5 minutes lang or 10 minutes siyang nawala. O, ayan na aking ulam. Ay, sarap higupin. Wala akong siling. Alam mo, hindi ako nakabiling siling green. Kasi yung tingi nila 4 pesos na isa. <clears throat> Excuse me. Oh. Yung tingi po nila 4 pesos na isa. Isang siling green. O, diba? Eh, sarap. Oh, balin. Sarap ng ulam ko, balin.
Me too.
Yan ay okra. Yan lang ang mura sa paningin ko, kaya yan lang ilalagay ko. Pwede na yan. Ayan ang aking sinigang sa maulan, o, di ba? Yan ang aking ulam. Paluto. Luto na, guys. Oh, luto. Thank you for watching. Luto na ang aking ulam. Kain na kami ng lunch. Bye-bye. Bye.
Thank you for watching. Please like and subscribe.